Ayan mga ate, pa ano natin sa mga tauhan natin dito, napapasalamat tayo. Boy! Ayos na boy?
Salamat.
Ano? Okay, thank you sir.
Salamat, salamat, salamat.
Uh, salamat.
Ayos, ayos, ayos.
Maraming salamat ha sa ano.
Sa ulitin, sa ulitin, sa ulitin.
Pag, pag ano mo, pagtanggap sa amin, kahit hindi natapos agad, at least.
Hmm. Okay lang, okay lang.
Okay.
Ayos naman yung ano, ah, trabaho.
Hmm. Good morning mga ate. Yung ginagawa nila dito mga ate, sa labas na lang. Andun si Elso, no? Nag-spray. Nag-spray sa ano natin, sa mga door, yung steel door natin, yung dalawa mga ate. Tapos yung iba naman dito, nag ano, napintura sa paikot. Kaya mga ate, oh. Kaya ihayan muna natin yung mga kadiskarte boys natin ngayon mga ate, ngayong umaga. Para sa mga gawain ngayon, magaganap ngayong mga ano namin, trabaho. Sa ating Elson nandito, Son, bye-bye muna Son, bye-bye. Bye-bye muna. Ay muna. Ay muna mga ate. Yan ang mata natin ah. Okay. Ginagawa niya mga ate. Dito mga sa ating Jim Boy. Boy, musta boy? Musta tayo?
Yeah.
Gano'n ka naglaro-laro?
Pagulong-gulong na ano.
Pagulong-gulong ng ano? Ng roller?
Roller.
Kaya mas ate, gulong-gulong na mas ate. Kung ikaw gulong boy, viral yan boy. Ha? <laughs> Ginagawa naman mas ate. Si Nuno nandun sa taas. Hey, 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 no, hey, no, hey.
Hey, diyan naman kayo sa mga viewer.
Hey. Diyan naman kayo sa mga viewers. <laughs> Diyan naman kayo sa mga viewers daw. Kaya mas ate, tayo sa labas na. Sa loob na kasi medyo ano na mas ate. Tapos nandun sa loob, dito na sa labas na, paikot na lang dito mas ate sa anong gawain natin dito. Ayun, sa hindi pa nakasubscribe dyan, mas ate, don't forget to subscribe our channel, tapos like and share. And then click the notification bell para update kayo mas ate sa mga videos palagi na may upload. Uy, kasi tintulit nandito sa dulo. Ay, mga tintulit natin. Let's Let's go.
Bye.
Let's go.
Go.
Let's go. Ay muna, let's go.
Hello.
Pinapawisan kayo, maganda ito ano, mukha. Para kuminis.
Call ba?
Para ano, kumintab yung mukha mo. Ay, masabi ngayong umaga mas ate yung mga gawain namin dito. Naka-primer na po yan. Nilihanan sa ating toilets. Ayan. Para kukulayan. Ayan, nono ng kulay doon mas ate. White. All white matching with blue.
Tapos Silson dito na pintura. Second coating na to, son. Okay na son, no? Second coat na ini. Okay lang. Okay naman sa ate. Kahapon, pina, you know, first coating to kahapon. Tapos yun naman, second coating naman sa ate. Naka first coating kahapon, tapos tanghali, umuulan, kaya hindi naabutan tayo masyado ng ano. Abutan tayo ng ulan, kaya na first coating lang yan. Ano, may pintura ba? Kasya pa?
Adilat adilat turing
Ah.
Takasadang pa.
Ah, last na lang yan. Wala namang sprayan ano?
Oh, ato kuan man lata ato pabrasan man
Ah, brush na lang. Ah, okay na yan. Ah. Ah, ngayon, tuyo yan para ikabit natin doon. Para may ano na, pintuan na doon. Automotive naman yung ginamit namin masyado. Wala nang thinner. Yung ginamit natin compressor, yung maliit, mabigat yung isa. Yung una namin dinala, mabigat yung masyado, kaya ito yung service namin ginamit. Maliit lang. Ang ganda naman masyado yun. Ang ganda pala tingnan yung ano, bahay, yung blue. Matching sky blue. Lacquer.
Oh.
Sige. Ano yan? Wala na tayong acrylic. Thinner. Kumakalog, kumakalog-kalog yung ano, no, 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 masyado yun. Kumakalog-kalog. Okay. Buti na lang yung area dito. Maluwag. Sa labas lang tayo masyado. Nakasaksak, son? Oo.
Oh.
Medyo mabaho lang masyado yung ano, amoy ng automotive, pero maganda. Ate, sa ano natin, hanging cabinet. Saan ikot ni Boy ang convoy? Blade, pag ganon. Na-adjust mo na sa ating Game Boy.
Aray boy, boy, aray boy. Umuusok mga sate, baliktad yung blade kakabit. Kaya umuusok mga sate, hindi maganda yung ano. Baliktad yung ikot. Yan, ang tama. Sa labas yung ano, yung pangalan. Boy, ah, nakalabas yung pangalan, huwag mo ipasok. Huwag mo tago yung pangalan. Kaya umuusok. Sakto, boy! Sakto na. Wow. Ayos. Thumbs up pa na, thumbs up. Okay. Okay. Kaya masate, cutting-cutting pa lang yan ng plywood ngayon. Mamaya assemble din natin masate. Ayan. Yung isang side lang, hindi na naka-angle yung ano natin cabinet. Maano, maliit kasi masate. One side lang.
Few moments later.
Lunch break lang tayo masate. Kaya umuwi tayo. Tapos balik tayo ngayon masate para ikabit natin yung mga ano, mga request ng may-ari masate. May kunti-kunting mga request, kaya ikabit natin masate. Yung ano nito, exhaust fan, hindi pa na makabit. Tapos ngayon, i- ano natin, i-install natin. May mga may mga iba pa kasi na hindi natin nadala. Tapos nadala na tayo ng mga hinges sa cabinet. Yung ginagawa sa ating ano, Mister Jimboy, hinges at saka yung ano, mga handle. Uy, problema ngayon mga sa atin, kung nakatrabaho sila, grabe yung ulan. Hindi naman tayo pwede makapasok na sa loob sa bahay. May mga gamit na kasi yung owner.
Nakaplastada na yung mga ano nila, yung mga gamit sa loob, kaya hindi na tayo pwede magtrabaho sa loob. Ang problema ngayon, kung umulan, wala tayong lugar na matatrabahuan. Kaya yung problema natin masate, kaya tingnan natin. Pag-alis ko kanina, hindi pa umulan, tapos balik natin ngayon, malakas na yung ulan, grabe yung ulan. Tapos siguro wala silang magagawa ngayon, walang, walang lugar kasi masate. Kaya puntahan natin para may kabit natin sa loob yung mga request ng may-ari. Ate, tapos na po natin mga sa ate yung ano, project natin dito sa ano, Tanauan. Si no, no, halin muna kayo, no. Si si ano, si Elson. Halin muna kayo. Umuwi na si Elson?
Adi.
Ha?
Adi pa.
<laughs> Ano, ano? Ayun mas ate pa, ano natin sa mga tauhan natin dito, napapasalamat tayo. Boy? Ayos na, boy?
Salamat.
Ano, tapos na tayo dito?
Tapos na, di pa.
<laughs> Tapos na dito. <laughs> Ano ba talaga?
Tapos na hindi pa.
Ah.
Meron bang balikan?
Okay, okay, salamat, salamat yung mga kadiskarte boys.
Malapit na, malapit na matapos. Salamat.
Thank you, thank you sa mga, ito yung talagang nag, nagtapos dito mga ate, yung apat. Elson, son. Ano, son? Thank you, son. Okay, mga ate, ano nito yung may solid kadiskarte ini.
Solid, solid four.
Amo ning mga remaining kadiskarte. Ayun. <laughs> Ay, mas ate, ano na ito yung may-ari mas ate, videohan natin natin dito. Tapos papacheck tayo kanaya, ano mga konting-konting adjustment, at least maano natin mas ate. Kung pabalikin pa tayo dito, kung anong mga gusto niya, at least maano natin mas ate, magawa natin agad. Okay. Ito yung owner mas ate, pakita natin. Dito na tayo mas ate sa loob. Ano natin, pahay muna natin si sir. Sir, thank you.
Hello, hello.
Ayan, tingnan, nag-blurred ah.
Mayong hapon.
Ito tayo. Na ano kasi sa ano, against the light yung minsan, no? Against the light.
Oo.
Ah. Okay, ito mas ate yung nag-intro tayo mas ate, nakita natin to. Tapos ngayon, kasi mata- tapos na kasi yung project natin, kaya ikuan din natin kung anong feedback ni mas ate. Ay, ay sir, sa ulitin, anong pangalan natin? Pwede bang ma Ronald Modista yung mas ate, yung una mas ate.
Ronald, Ronald. Modesto. Oo.
Tapos ipacheck natin lahat, paikot natin kung ano bang mga kunting reklamo or adjustment or nasasayahan ka ba sa mga ginagawa namin? Para
Oo, oo, masulit ang trabaho. Okay kayo.
okay ba?
Okay kayo.
<laughs> Okay, okay sa ulitin?
Sa ulitin, kaya magpapagawa pa din ako dito sa kabila ng ano. Uh, up and down din.
Ayan, mas ate. How? Thank you, mas.
Pon-pon, pon-pon.
Pon pon. Oy, sorry sir, medyo na nadilatar kasi yung ano natin. Hindi ba sabi mo nga pupunta ka dito dapat na tapos na natin to.
Ah, oo. Okay lang.
Hindi kasi hindi kasi nagmain nga sasama si ma'am, si madam.
Oo. Ah, <laughs>
<laughs> Kaya medyo kalmante lang ako pag ano man sa atin, pag pagsabi kasi ni Nira nga sasama si madam, kaya nagmamadali kami.
Oo.
<laughs> Nag ah ah ayun, kaya nabigla ko man sa atin, kaya nag-overtime tayo mga dalawang gabi yon.
Kaya hindi sana yung sasama, kaya lang nakaisip man. Okay lang.
Para pagdating na dito, Monday yung dating ano.
Hmm.
Hindi pa kasi ano totally natapos sa Simarkarte.
Balik kagabi lang kami natulog.
Butin, oh, buti na lang maba, mabait si Madam.
Oo, okay lang, walang problema.
<laughs> Thank you, thank you. Talagang, talagang maganda yung ano natin masate, yung mga kliyente natin.
<laughs>
Talagang understanding. Ganon talaga yung mga ano sa construction.
Hmm.
Alam naman ni sir na ano, engineer kasi ito.
Oo. Nadaanan din natin ng mga ganyan.
<laughs> Yan. Uh, yeah, thank you, thank you.
Kaya nakaintindi tayo.
Okay, thank you, sir.
Salamat, salamat, salamat.
Uh, salamat.
Ayos, ayos, ayos.
Maraming salamat ha sa ano, pag, pag ano mo, pagtanggap sa amin, kahit hindi natapos agad, at least.
Sa ulitin, sa ulitin, sa ulitin. Hmm. Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Ayos naman yung ano, uh, trabaho.
Hmm. Yung, yung ano natin, yung C R, okay din C R natin.
Kaya okay naman kay may ano na, may yung isang ilaw na lang palitan natin ng ganito rin.
Walang problema. May exhaust fan. Ah, yun yan. Oo, oh, yan mas atin.
Uh, tapos yung ano, yung aircon, lagyan natin ng ano, grills.
Eh, ah, okay, ano, i- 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 ikot yung camera.
Uh, tsaka dito, uh, dito lagyan natin sa labas ng ano yung pag ganun lang siya, pag ganun na kuan.
Yung sliding door natin. Grills.
Uh, ganyan, tapos pahulog siya.
Okay.
Tapos dito parang hollow blocks type.
Ah, black type, ah, hollow block. Ah, okay.
Uh, hollow blocks type yung ano niya, yung pag ganun ganun. Yung design niya sa ano, sa square square bar lang.
Oo, oh, okay. Balit. Hmm. Bali, dalawang ano, bintana.
Square bar. Oo, oh, dalawang sliding door, yun yung design niya.
Tapos, ah, sa uning, kasama natin sa uning.
Wag na, wag na sa awning.
Ay, huwag na sa uning ano, kay, kasi papalabas.
Wag na sa awning. Yung ano lang, aircon, tapos yung dalawang sliding door. Yung sa awning, wala na.
Ah, okay, okay.
Okay lang yun.
Okay, thank you. Thank you, sir.
Salamat, salamat Manong.
Okay, gabi na, gabi na.
Okay, okay.
Balik na lang kami bukas yung mga konting.
Uh, ingat kayo pag-uwi, ingat pag-uwi.
Okay, thank you. Pag mounting sa mga ano, lalagyan ng mga sabon na lang.
Okay.
Okay.
Oo, oh, yun na lang.
Okay, thank you.
Okay, salamat, salamat.
Okay. Bye-bye, bye-bye. <laughs> Okay,
<laughs>
Nine.
kalisyate, nandito na tayo sa bahay. Nagabihan muna tayo. Dami kasi tayong kina, kinakarga. Kaya yung mga kalisyate boss, umuwi naman sa atin. Kaya maraming salamat sa ano, yung feedback ng owner sa atin, okay daw.
Anong sabihan? Sabi nila?
Approve, approve.
Approve all the virus.
Uh, kahit kahit ano tayo sa atin, nadili ng ilang araw, at least nagamitan din natin nila mga sa atin. Bot, buti na lang, buti na lang si madam hindi ano, hindi stricto, mabait, mabait mga sa atin.
Thank you. Thank you, Lord. Stick to.
Na ano sa atin, ganun talaga ba sa construction mga sa atin, pag target, nabigla lang tayo, o nabigla lang tayo mga sa atin sa schedule, kaya nag nag-overtime tayo, kaya okay naman.
Kasi ulan-ulan.
Thank you. Maraming salamat sa atin sa inyong suporta sa aming YouTube channel. Yung lahat ng mga hanggang nag-umpisa tayo, hanggang natapos nyo sa atin, nandyan kayo nagsubaybay sa mga video. Maraming salamat sa atin kung paano namin pinaghirapan yung project natin. Kaya abang-abangan naman sa atin next week sa ano naman tayo, sa ibang project naman tayo, doon sa Leyte tayo sa atin. Tapos may tayong magagawin pa mga ongoing estimate.
Na mga pending mga ate, hindi natin nagawa pa. Okay, thank you so much for watching. Bye-bye, me.
Bye!
Bye.
Maano kami ngayon dito?
Burn out.
Oh, walang kuryente, walang kuryente.
Walang kuryente mga ate. Te, bye-bye muna, te.
Very hot!
Te, bye-bye muna, te.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you. Thank you. Okay, thank you so much for watching mga ate. Bye-bye.